Good morning po, good morning. Good morning po sa ating lahat. Ang devotion po natin ngayon ay matatagpuan sa Proverbs chapter 16 verses 1 hanggang 11. Mga Kawikaan chapter 16 verses 1 to 11. Good morning po. Good morning po. Good morning po sa ating lahat. Ulit po, ang atin pong devotion ngayon ay Proverbs chapter 16 verses 1 hanggang 11 po. Pero bago po yun, tayo pong lahat ay manalangin. Let's pray. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po Panginoon sa panibagong umaga. Salamat Lord God sa panibagong lakas na meron po kami. Sa bawat araw Panginoon na patuloy mong idinadagdag Panginoon sa buhay po namin. Maraming maraming salamat po. At sa panibagong pagkakataon upang ma-experience po namin Panginoon ang inyong biyaya, ang inyong mayamang grasya Panginoon sa aming pong buhay. Maraming maraming salamat po. Ang hiling po namin ngayong umagang ito Panginoon ay pangunahan niyo po kami sa pamamagitan po ng inyong banal na Espiritu. Pangunahan niyo po kami Panginoon at bigyan ng karunungan na nanggagaling po sa inyong mga salita upang mai-apply po namin Panginoon sa aming buhay, sa lahat po ng aming mga ginagawa sa araw-araw. Lord, ikaw po ang nakababatid Panginoon ng damdamin ng bawat isa at nakakaalam Panginoon kung ano ba yung totoong sitwasyon ng bawat isa na nakikinig ngayon Panginoon. Kung meron man kaming mga kapatid na nababagabag, nabibigatan Panginoon sa mga pinagdaraanan sa buhay, I pray Lord God na sa pamamagitan po ng inyong mga salita ay makakuha kami Panginoon ng panibagong lakas at panibagong pag-asa Panginoon na ikaw ay aming kasama at hindi mo kami iiwanan. Maraming maraming salamat po Lord God. Ito po ang aming panalangin sa dakilang pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Basahin po natin yung Proverbs chapter 16 verses 1 hanggang 11. Muli po, good morning po sa ating lahat. Sabi po dito, ang mga balak ng isipan ay sa tao nagmumula, ngunit mula kay Yahweh ang sagot ng dila. Ang akala ng tao ay tama ang kanyang kilos, ngunit sa tunay niyang layon, si Yahweh ang nakatatalos. Ipagkatiwala mo kay Yahweh ang iyong mga gagawin at magtatagumpay ka sa lahat ng iyong mga layunin. Lahat ng nilalang ni Yahweh ay mayroong kadahilanan at ang masasama, kaparusahan ang kahihinatnan. Kinamumuhian ni Yahweh ang lahat ng mayayabang at sila'y tiyak na paparusahan. Katapatan kay Yahweh, bunga ay kapatawaran at ang sa kanya'y gumagalang at sumusunod malayo sa kasamaan. Ngunit ang buhay ng tao ay kalugod-lugod kay Yahweh. Maging ang kalaban sa kanya'y makikipagbati. Ang maliit na halaga buhat sa mabuting paraan ay higit na mabuti sa yamang buhat sa kasamaan.
Ang tao ang nagbabalak, ngunit si Yahweh ang nagpapatupad. Ang bibig ng hari ay bukal ng mga pasyang kinasihan, hindi siya namamali sa lahat niyang kahatulan. Ang nais ni Yahweh ay tamang timbangan at sa negosyo ay katapatan. Magandang umaga po muli mga kapatid, no? Narinig niyo na po ba yung kataga na a failure to plan is planning to fail? No? Magandang pakinggan, ano? Ang hindi ka magplano ay pagpaplano para magkamali o para pumalpak, no? Kapag ang tao ay walang plano, hindi natin alam kung saan siya pupulutin. Pag ang tao walang plano, hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa kanya. Bakit? Kasi po walang plano, no? Pero di po ba mas maganda kung ibigay muna natin sa Diyos ang lahat ng plano bago ito gawin? Amen po ba? May mga plano na po ba kayo ngayong araw? No? Hindi ba't mas maganda kung ibibigay natin to sa ating Panginoon bago natin ito gawin? No? May tanong po ako sa inyo. Ang plano ko ba sa araw na ito ay naka-align sa plano at kalooban ng Diyos para sa akin? Ang plano mo ba sa buhay ay kasama ba doon ay naka-align ba yung plano ng Diyos para sa iyo? O plano mo lang yon? O plano lang natin yon? Mga kapatid, ang atin pong title ng message ngayon ay magplano para sigurado, no? Kung ang sagot natin ay oo, kung ang sagot natin mula doon sa tanong, oo, naka-align ang plano ko sa plano ng Diyos. Purihin po ang Diyos, no? Kasi bakit? Nasa tamang landas tayo. Nasa tamang daanan tayo. Hindi tayo maliligaw. Bakit? Kasi naka-align yung kalooban ng Diyos sa plano po natin. No? Pero kung ang plano natin ay plano lang natin at hindi kasama doon ng Diyos, at kung hindi pa doon naka-align, today ang gusto po ng ating Panginoon ay ipagkatiwala sa Kanya ang lahat. Amen? At yun po yung doon po tayo magfo-focus sa may verse 3 at sa may verse 9. Ang sabi doon, ipagkatiwala mo kay Yahweh ang iyong mga gagawin at magtatagumpay ka sa lahat ng iyong mga layunin. Sa verse 9, ang tao ang nagbabalak, ngunit si Yahweh ang nagpapatupad. Or sa English, ESV version, nasabi po dito, commit your work to the Lord and your plans will be established. No? Pamilyar po sa atin yung verse na ito. And then yung sabi ng verse 9, the heart of man plans his way, but the Lord establish his steps, no? Maganda po yung sinabi dito ni King Solomon about sa pagpaplano. Verse 1 pa lang, makikita na po natin na Alam ng Diyos ang lahat, no? Si God ang nagpapatupad, ang ating pong Panginoon ang nagpapatupad po ng lahat. The plans of the heart belong to man, but the answer of the tongue is from the Lord. Sabi sa Tagalog sa verse 1 is, ang mga balak ng isipan ay sa tao nagmumula, ngunit mula kay Yahweh ang sagot ng dila, no? Tayo yung nakakaisip ng plano, pero si Lord, no? Si Lord, tayo yung nag-iisip kung ano yung gagawin natin, pero si Lord po ang siyang nagbibigay sa atin ng kapaparaanan para po mangyari lahat ng mga plano po na yon. Proverbs 16 reminds us that planning is necessary, no? Amen naman. No, hindi pa pwedeng basta bara-bara lang. Kailangan pinagpaplanuhan po ang lahat. Planning is necessary, but it must be partnered with dependence on God. No? Dapat kasama ang Diyos sa pagpaplano. Hindi ba pwedeng tayo lang, plano ko to. Sabi nga, di ba? My life, my rules. Ayun po yung sabi ng mundo. Pero ang inaano po natin bilang tayo ay mga mananampalataya ng ating pong Panginoong Jesucristo, tayo ay magpaplano pero kasama ang Diyos. Magplano para sigurado, pero magplano kasama ang Diyos para mas sigurado. Amen? No? Proverbs 16 verse 3 encourage us to commit our plans to the Lord, not to neglect planning, but to offer our plans to Him. Naaalala niyo po ba, kapag po ba kayo ay nagpaplano, isinasangguni po ba natin ito sa ating Panginoon? Lord, eto po ba yung kalooban mo? Lord, eto po ba yung gusto mong mangyari? Lord, eto nga po pala yung plano ko. Sana katuwaan mo po yung plano ko at mangyari po ito. Or basta plano lang tayo ng plano at hindi na natin po isinasangguni sa ating Panginoon. Likewise, Proverbs 16 verse 9 acknowledges that though we make plans, it is God who ultimately directs our steps, no? Si Lord ang nagpapatupad, si Lord ang dahilan kung bakit nangyayari ang lahat sa atin. At hindi po natin ito matatanggi. Hindi po natin ito matatanggi sapagkat nararamdaman po natin, nararanasan po natin ang kabutihan ng Diyos. Kaya sa bawat plano na nangyayari at nagkakatotoo sa atin, isa lang po ang ibig sabihin niyan. Ginagabayan po tayo ng ating pong Panginoon sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Lalo na po mga kapatid, kapag ang plano natin ay grounded ng kalooban po ng ating pong Panginoon. Kapag ang plano na meron po tayo ay kasama dito yung pagsangguni natin sa Diyos. Kaya nga po, may mga devotion tayo, di ba? Let His will be done. Ang kalooban mo ang masunod, hindi yung akin. Kasi bakit? Kapag kalooban natin ang gusto nating mangyari, ang tendency po niyan, mga kapatid, palayo yan sa Panginoon. No? Aminin man na natin sa hindi, kapag kami sinabi tayo, pag kami gusto tayong mangyari, at hindi ito kasama para sa Panginoon, paglayo ito sa Panginoon eh, no? The key is not to avoid planning, no? Lalo na po kung kayo ay nagnenegosyo, nag-aaral, mahalaga ang pagpaplano. Lalo sa iglesia.
Sa church, napakahalaga po ang magplano. Hindi po basta-basta ginagawa yung isang bagay, kundi pinagpaplanuhan. The key is not to avoid planning, but to avoid self-centered and godless planning. Amen? Araw-araw, mga kapatid, ang gusto ng Diyos sa atin, na ang bawat plano natin, maganda kung may plano, pero mas maganda kung kasama dito ang Diyos, no? Hindi siya self-centered plan, hindi, plano ko to, akin lang to. No? Kundi doon sa plano po na meron po tayo, kasama po natin dapat ang ating pong Panginoon. Planning without God, listen to this mga kapatid, planning without God is prideful independence. Kaya ko na to eh. No? Kapag ka hindi natin isinama ang Diyos sa plano natin, ang mangyayari po dito mga kapatid, tayo ay may pride, no? Na kaya natin ang lahat. Pero hindi naman po talaga ganun. Ang lahat ng bagay nangyayari dahil po sa kabutihan ng Diyos sa atin. Napakabuti po ng ating pong Panginoon, no? Kaya nga po, iwasan po nating magplano ng hindi kasama ang Diyos. Sabi dito, planning without God is prideful independence, but planning with God is faithful stewardship. Lord, sa'yo na to. No? Yung mga plano ko, sa'yo na to. Binibigay ko po sa inyo. Isinusuko ko po sa inyo yung plano na meron ako. Bakit mga kapatid? Kasi si King Solomon mismo, ina-acknowledge niya na may plano siya, pero mas may alam ang Diyos kaysa sa kanya. No? Hindi po natin mahihigatan ang ating pong Panginoon sa kanyang katalinuhan. Hindi po natin mahihigitan ang ating Panginoon sa kanyang kapangyarihan. Kaya nga mga kapatid, ang susi sa bawat araw, ano man yung gagawin natin, ipagkatiwala natin sa Diyos ang lahat ng ating plano. No? Doon sa plano na yon, sa bawat plano at mithiin na gusto po nating maabot, ibigay po natin sa Diyos. Isuko po natin sa Diyos. Why? Planning without God is prideful independence. But planning with God is faithful stewardship. Kasi gusto nating alagaan, gusto nating ingatan lahat ng blessing na gusto na ibinibigay sa atin ng Diyos. Gusto nating ingatan yung kinabukasan. Sabi ng Bible, malinaw po 'yon. I will give you hope and a future. No? Malinaw 'yon. Kung tayo ay may pag-asa sa kinabukasan, ngayon pa lang magplano tayo, pero dapat kasama ang Diyos. No? Hindi kapag nagkamali na, kung kailan pumalpak yung plano, saka lang po natin maaalala o maiintindihan na oo nga ano, kasi hindi ko isinangguni sa atin pong Panginoon. Magplano para sigurado, pero magplano kasama ang Diyos para masigurado. Amen? No?
Kaya nga po, ang tanong ko dito para po sa ating application, what area of your life are you planning without first committing it to the Lord? Anong area sa buhay mo yung nagpaplano ka, pero nakakalimutan mo na isangguni mo na sa Panginoon? Di ba madalas ganun? Hindi na, nakakalimutan natin isangguni sa Panginoon. Pag nagtagumpay, sa atin ang credit. Magaling ako, ako lang yun, sa akin yun. Hindi. <clears throat> Hindi po ganun. Dapat isinasangguni natin sa atin pong Panginoon. Kaya kung may plano pa tayo na hindi natin na isasangguni sa ating Panginoon, ay hindi natin na ipagkakatiwala sa ating Panginoon, mga kapatid, now it's our time na Lord, sa'yo na tong plano na ito. No? Sa'yo na to. Kalooban niyo po ang masunod. Pangalawa, have you been so focused on your goals that you forgot to surrender them to God? No? Sa sobrang goal-oriented mo, may gusto kang maabot sa buhay, nakakalimutan mo ng isangguni sa ating pong Panginoon. Remember mga kapatid, ang sinabi po ng verse 3, ipagkatiwala mo kay Yahweh ang iyong mga gagawin at magtatagumpay ka sa lahat ng iyong mga layunin. Yung trust natin, dapat nandoon po yun sa ating pong Panginoon. Na kung hindi man niya ibigay sa atin lahat ng ating hinihingi, lalo na yung ating mga pinlano, ibig sabihin lang, may mas maganda siyang plano para sa atin. At yung plano niya, the best po yun. Amen? God's plan is always the best. Wala na pong hihigit doon. Kung hindi man mangyari yung bagay na gusto nating mangyari sa buhay natin, yung bagay na pinlano natin para sa buhay natin, may mas magandang plano ang nakalaan para sa atin. Why? Kasi si Lord, si Jesus, si God, ang arkitekto ng buhay natin. Mas maganda po yung planong nakalaan para sa atin. And I want to claim this verse 9, ano? Ang tao ang nagbabalak, ngunit si Yahweh ang nagpapatupad. Kapag ibinigay po natin sa Diyos ang lahat ng plano natin, gagawin niya yon sapagkat si Lord, si Yahweh ang nagpapatupad ng mga binabalak po natin sa buhay natin. Kaya nga mga kapatid, ang challenge sa atin ngayong umagang ito, ibigay natin at ipagkatiwala sa Diyos ang lahat ng plano natin. Kasi ibibigay niya yun sa atin. Pero kung hindi niya yun ibigay, isa lang po ang sigurado, may best plan na nakalaan para sa'yo. Amen? May best plan na nakalaan na mas maganda kaysa dun sa plano mo. At ang Diyos ang nakakaalam nun. Ang Diyos ang siyang gagawa ng paraan para mangyari yon sa buhay po natin. Para po sa ating pagtatapos, ang sabi po dito, planning is wise, but planning with God is what leads to purpose filled with success. Mga kapatid, maganda ang magplano. Sabi nga, di ba? Magplano para sigurado. Pero magplano kasama ang Diyos para masigurado.
Mas may alam ang Diyos kaysa sa atin. Acknowledge natin yon. Limitado lamang po tayo. Sa lakas, sa resources, sa lahat ng aspeto. Sobrang limitado. Pero kapag ibinigay natin at isinuko natin sa Diyos, di ba po, kung hindi man mangyari yung pinaplano natin pero isinuko natin sa Diyos, mas maluwag sa loob. Pero kapag kaya tayo napoprostrate, kung bakit tayo nagkakaroon ng panghihina ng loob kapag hindi nangyari ang isang plano. Kasi, una sa lahat, hindi natin isinuko ito sa Diyos. Mga kapatid, magandang umaga po. Magplano para sigurado. Pero magplano kasama ang Diyos para masigurado. Let us all pray. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa umagang ito. Salamat, Lord God, sapagkat tinuruan niyo kami at tinutulungan, Panginoon, sa araw-araw. Na Lord, isinusuko po ng bawat isa sa amin ang aming pong mga plano. Kayo ang nakababatid, Panginoon, ng aming buhay at nakakaalam, Panginoon, kung ano man yung dapat namin gawin. But Lord God, right now, isinusuko po namin sa inyo ang lahat ng aming balak, lahat ng aming mga gustong gawin, lahat ng aming mga plano sa buhay namin. Kayo po ang mas nakakaalam nito, Panginoon. Isinusuko po namin at ipinagkakatiwala sa iyo ang lahat. At Lord, tanging kalooban niyo lamang po ang masunod at hindi yung amin. Tanging ikaw lamang, Panginoon, ang siyang patuloy na maghari sa buhay namin. At ang mula sa kalakasang nanggagaling sa iyo, pahintulutan mo, Panginoon, na maranasan po namin ang katagumpayan sa bawat plano na aming isinasangguni sa iyo. Pero kung hindi man iyon, Panginoon, ang mangyari, kiniklaim po namin ang sinabi mo ng verse 9, Panginoon, ang tao ang nagbabalak, pero ikaw, O Diyos, ang siyang nagpapatupad nito. Nagtitiwala kami, Panginoon, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga plano, ang aming mga naisin sa buhay ay binibigay po namin sa iyo. Pero nagtitiwala rin kami, Panginoon, na sa bawat araw ay hindi mo kami iiwanan at hindi mo kami pababayaan. Lord God, I speak blessing sa bawat isa na nakikinig, Panginoon, ngayong umagang ito. Pagpalain mo ang bawat isa, pangunahan mo ang bawat isa. Maging matagumpay at mabunga ang aming araw. Ito po ang aming panalangin sa matamis at dakilang pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Good morning po mga kapatid. Magplano para sigurado. Pero magplano kasama ang Diyos para masigurado. God bless us all po. Mag-ingat po kayong lahat.